Narito ang mga may init at humahataw na balita. Ito ang balita.
At sa police report, isang dating ministro ng Iglesia ni Cristo na lumipat sa Ang Dating Daan, pinagbabaril ng mga hindi pa nakikilalang sospek.
Isang dating ministro ng Iglesia ni Cristo na lumipat sa Ang Dating Daan ang pinagbabaril ng hindi pa nakikilalang mga salarin. Ito ang balita ni Dave Tirao.
Anim na tama ng bala ng 9mm caliber pistol sa ulo at katawan ang naging sanhi ng agarang pagkamatay ng The X-Man host ng UNTV na si Marcos Mataro. Ayon sa saksi, bandang alas 10 ng umaga kahapon, habang nag-aabang ng bus ang biktima na papuntang Maynila, dalawang lalaki na may kabataan panggulang ang walang awang bumaril sa biktima.
Pagkaakyat niya, pagkaupo niya, biglang may pumutok. Nakamotor po yung nakaano sa kanya eh. Dalawa po, nakatagip po yung muka. Tapos po, pag ano ng motor, para pong nasira. Tapos may dumating pong bus papuntang San Fernando, tapos po biglang sumakay. Baliwag po. Baliwag Transit.
Isa si Marcos Mataro sa mga host ng programang The X-Man ng UNTV, kung saan isinisiwalat nila ang mga panloloko at maling aral ng dati nilang kinaanibang relihiyon, ang Iglesia ni Cristo. Ayon kay Ginang Lydia Manuyag, marami na rin umanong natatanggap na banta sa buhay ang biktima. Isa si Ginang Lydia sa mga saksi kung papaanong nakaligtas sa kamay ng mga dating kasamahan sa INC si Mataro sa isang sanay mapayapang pag-uusap sa isang food chain noon sa Pampanga.
Bukod dun sa pagbabanta, sunod-sunod na yun eh. May nung nangyari dun sa Jollibee, nandun ako.
Bugbog sarado ang mga kasamahan ni Mataro at kinailangan pang dalhin sa ospital at operahan ng iba. Sinubukan nila magsampa noon ng kaukulang kaso, subalit ibinasura lamang ito ng piskal ng Apalit, Pampanga at laking gulat nila nang mabaliktad ang pangyayari at pinaboran pa ng piskal ang sinampang frustrated murder laban kay Mataro.
Kami po yung binugbog, Sinaktan, pagkatapos binaliktad po nila, kami pa po yung idinamanda.
Hustisya para sa biktima ang panawagan ng mga kasamahan. Kalinsabay ang panawagan na sana'y bigyan pansin ng otoridad ang patuloy na pagbabanta sa kanilang buhay mula sa mga dati nilang kasamahan sa INC at naniniwala rin silang may kinalaman ang mga pagsisiwalat ng biktima sa mga katiwalian sa relihiyon ang walang awang pamamaslang dito. Dave Tirao para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.
Samantala, mariing kinundina ng Progressive Broadcasting Corporation, UNTV, ang brutal na pagkakapaslang kay Marcos Mataro, isa po sa mga senior host ng palatuntunan dito sa UNTV. Naunang nanawagan na ang himpilan at pangasiwaan ng UNTV kay National Police Chief Avelino Razon Jr. at kay PNP Region 3 Director Errol Pan sa agarang ikalulutas ng naturang kaso. Masusi pong nakasubaybay ang himpilang ito sa mga developments ng brutal na krimen.